Magandang gabi po sa inyong lahat. Nagpapasalamat tayo sa Diyos sapagkat muli niya tayong tinipon, hindi lamang dahil sa ating pananampalataya, kundi binubuklod tayo ng ating debosyon sa mahal na Birhen. Hindi lamang sa ating Birhen ng Peñafrancia, kundi gayon din ang Birhen ng Lourdes. Ang Birhen na nagpakita sa Lourdes, France, na siyang ating pinagdiriwang ngayon, ay hindi natin maaaring ihiwalay sa misteryo ng karamdaman. Kapag Lourdes na po yung pinag-uusapan, hindi maaaring maisip ang isa sa mga misteryo ng ating pananampalataya. Misteryo dahil kahit araw-araw natin nararanasan, kahit hindi natin maaaring takasan, patuloy pa rin nating nararanasan. Patuloy pa rin ang dumarating sa ating buhay. The mystery of suffering, the mystery of pain. At sa bawat pagharap po natin sa paghihirap at karamdaman, inaanyayahan po tayo na lumago sa ating pananampalataya. Kaya nga po, ngayong gabing ito, minabuti natin, no, na anyayahan yung mga may karamdaman, subalit nung linggo, dahil hindi sila makakapunta, one hundred sixty-three po ng mga bedridden na mga kaparokya natin ang siyang ating dinalaw upang ihatid hindi lamang ang mabuting balita, kundi ihatid ang kagalingan ng kanilang kaluluwa. Walang iba kung hindi si Jesus. Kaya nga po ang pagdiriwang natin ngayon ay hindi lamang pagdiriwang ng kapistahan, hindi lamang upang alalahanin ang mga may karamdaman, kundi ang ating pagdiriwang ngayon ay pagdiriwang ng pananampalataya. Sapagkat sa panahon ng karamdaman, sa oras ng pagdurusa, tanging ang Diyos lamang po ang siyang pwede nating aasahan. Tanging ang Diyos lamang ang siyang dapat nating lalapitan. Hindi po dahil desperado na tayo, although yung iba ganon. Kapag desperado na, doon lang maaalala ang Diyos. Kapag may nangyari na, ah, doon lang maaalalang makapagsimba. Kundi sa Diyos tayo lalapit sapagkat yun po yung bunga ng ating pagtitiwala. Meron tayong kasabihan kung ang mga sundalo habang nasasaktan, habang nasusugatan, tumatapang, kakaiba sa ating mga tagasunod ni Jesus. Habang nasasaktan, habang nasusugatan, habang nagkakaroon ng karamdaman, hindi tumatapang. Bagkus mas lalong tumitibay yung ating pinaniniwalaan. Kaya ngayon, ang tanong natin, paano ba natin haharapin at sisikapang mapagtagumpayan ang misteryo ng karamdaman? Misteryo nga eh, pero paano natin ito mauunawaan sa mata ng pananampalataya? Alam niyo, sa natural na antas, wala po sigurong taong gustong magkasakit.
No? Walang taong gustong o naghahangad na magkaroon ng karamdaman. No? Although nung bata ako, no, isa po yan sa mga dasal ko. Pag may exam ho kami, sasabihin ko, sana magkasakit ako. <laughs> Aminin niyo yan, no? Nung kahit nung mga bata po kayo, no? Sana magkasakit na lang ako, sana may lagnat. Although, hindi naman talaga yung sakit ang gusto. Ang gusto yung hindi makapasok, yung hindi matuloy yung exam. Kaya, wala pong taong likas na hahangarin niya na siya'y magkasakit. Walang taong normal ang pag-iisip na gugustuhin niya na siya'y magkaroon ng karamdaman. Pero misteryo dahil kahit ayaw natin, dumarating. Kahit hindi natin gusto, pilit na lumalapit sa atin. At kapag dumating na po yung sakit, isa po sa mga nararamdaman natin, yung paghihiwalay. Every time there is sickness, we always feel isolation. Di ba kapag po merong sakit yung isang tao, no, talagang dalawa. Either siya po yung ihihiwalay o tayo ang siyang lalayo sa kanya. Ang tawag doon, reverse isolation. Pero maliwanag na kapag may karamdaman, nandun palagi yung pagtigil o pagputol ng ugnayan sapagkat paghihiwalayin. May mga taong dahil sa matinding sakit, kinakailangan i-confine sa ospital. Mapapawalay sa pamilya, mahihiwalay sa kanyang normal na ginagawang ugnayan sa araw-araw. At pansinin ninyo, hindi lamang po yung ugnayan yung tumitigil eh. Kahit po sa panahon ng karamdaman, yung panlasa, nawawala ng saysay. Yung panlasa, nawawalan ng pakiramdam. Kaya nga po, yun po yung unang nangyayari. Every time we are experiencing sickness, there's always this tendency to be isolated. Yung iba, dahil ang pakiramdam nila kaawa-awa, ayaw pabisita. Ayaw magpupunta ng mga tao. Hindi nila ibig na sila ay madalaw at makita sa kanilang kalunos-lunos na kalalagayan. Kaya ang misteryo po ng karamdaman, dulot nito ay ang pagputol, ang pagtigil ng ating ugnayan. When we are sick, we feel isolated, even to our loved ones, from work, from the normal things that we do, even the many good things in life that we are experiencing every day. At ang pinakamatinding uri po ng isolation, nakalulungkot para sa iba, yung karamdaman magtatapos sa kamatayan.
Dahil sa kamatayan, ito po yung tugatog, the climax ng ating pagiging isolated. The highest point of being isolated. Kahit po yung magaling na doktor, wala yan magagawa. Walang magagawa. Kahit ang pinakamahal na ospital, hindi niya kayang pigilin ang pagdating ng kamatayan. At ang misteryo ng karamdaman, ayaw natin sa sakit, bakit? Dahil ayaw nating mamatay. Ayaw natin maranasan ang pinakamatinding paghihiwalay na pwedeng dumating sa ating buhay. But you know what? Even pain and suffering is a mystery. Jesus offered for us a sense of security. Hindi po dumating si Jesus upang tanggalin yung sakit. Hindi po dumating ang Panginoon upang alisin, burahin ang kamatayan. Yes, it may be a mystery, but Jesus gave us a sense of security. Ano ang ibig ko pong sabihin? Kakaiba po si Jesus. Kung yung sakit naglalayo sa atin sa isa't isa, ah, ibahin natin ang Diyos. Sa panahon ng karamdaman, si Jesus lumalapit sa atin. Sa panahon ng pag-iisa, nakakatiyak tayo, meron tayong pwedeng makasama. Kaya alam ninyo, dito po sa ating parokya, hindi ko alam kung alam ninyo, pero every month, bago po mag-First Friday, meron po tayong pagpapahid ng banal na langis para sa mga may karamdaman. Alam nyo, bakit po natin ito ginawa? Hindi lamang po mapaglingkuran yung mga may sakit, kundi isa ring paraan ng catechesis. Tabi-tabi po ha, tabi-tabi. Tatlo po kaming pari po dito sa parokya natin. Kaya sabi ko sa kadalawa kong kasamang pare, alam mo, nakakahiya sa Diyos kung merong mamamatay na parokyano natin na hindi natin mapupuntahan. Kasi bakit? Tatlo tayo eh. Pero alam ninyo, kahit po gustuhin namin pumunta sa mga may karamdaman upang sila'y dalawin, hindi ho nangyayari. Bakit? Kasi kahit yung mga kasama sa tahanan, nakalulungkot, walang pakialam. Marami tayong mga nabalitaang namatay, hindi ko na nga po nadalaw nung buhay, hindi pa naipasok ng simbahan. Dito lang po sa atin, huwag po tayong lalayo. Matagal na palang bedridden, pero hindi po sinasabi, may karamdaman pala.
Eh ang Birhen ho natin kilala saan? Ina ng mga dukha. At kapag sinabing dukha, hindi lamang dukha sa material, dukha sa kalusugan, dukha sa pagmamahal, dukha dahil mahirap. Kaya alam nyo, kung meron man tayong dapat matutuhan ngayong gabing ito, kung si Jesus, sa misteryo ng pag- paghihirap, lumalapit, ito rin ang dapat na maging tugon natin. Kaya alam nyo, nung linggo, sabi ko nga po sa inyo, hindi man po tayo mayaman, pero sinikap po natin yung one hundred sixty-three, batay sa listahan po ng mga lay minister, pinuntahan, dinalhan ng dalawang lalag-, malaking pakete ng gatas, isang pakete ng biskwit, yung ating haplas, no? Yung ating healing balm ni Inang Peña. Sapagkat bakit? Hindi lamang upang sila'y madalaw, kundi upang ipaalala sa mga may sakit, hindi ka mag-iisa. Kahit hindi ka nagsisimba, naaalala ka ng ating parokya. Na sa panahon ng matinding paghihiwalay, sa panahon ng karamdaman, may parokya na pwedeng umalalay. Pero alam ninyo, hindi po magagawa yon ng ating parokya kung yung mismong kapamilya hindi gagawin ang kanilang tungkulin. Minsan iniisip ko, bakit ba hindi napapapuntahan ng pari? Una, dahil sa ating maling pagtingin. Ang laging tanong, pagpupuntahan ng pari, bakit? Mamamatay na ba ako? Parang ang eksena palagi, kung kailan darating si Father, doon lang, malapit nang mamatay. Pero alam nyo, ang Father Knox, no, ganun ho palagi, kaya ang lokohan, walang gustong magpaanoin kay Father Knox. Kasi patapos siyang puntahan, hindi pa siya nakakauwi, patay na. No. Nagkakataon lamang po yun kasi bakit po? Ipapatawag po ang pari kung kailan naghihingalo na. Kung kailan mahinang mahina na. Bakit ba hindi ipatawag kapag malakas at pwede pang tumugon sa panalangin? Kaya yung mga matatandang bahagi, miyembro ng ating pamayanan, paalala ko po sa inyo, gustong-gusto po namin kayong puntahan. Kaya kapag kayo nagkaroon ng karamdaman, sabihin nyo sa inyong mga kasama sa bahay, huwag kayong papayag na hindi ako madadalaw ng pari. At ang malungkot pa dito, hindi na nga nadalaw ng pari nung malakas at may sakit, lalo na nung pumanaw, hindi, hindi naipasok sa simbahan.
Ang lungkot, di ba? Kaya yung mga ganitong gawain po natin, ito yung pagtugon na dapat nating tuparin. Kung ang sakit naghihiwalay, tayo bilang mga tagasunod ni Jesus, lalapit. Kung ang sakit pumipigil, ah, tayo mga tagasunod ni Jesus, gagawa ng paraan upang ang bawat kapwang nahihirapan hindi makakaramdam na siya'y nag-iisa sa kanyang kalalagayan. Kagaya nga po ng sinabi ko, yung pong maikling posisyon, ialay natin bilang isang sakripisyo. No? Gasino lang naman yung pag-ikot, pero nandun yung paalala na itong paglalakad kong to, para doon sa kapitbahay namin may sakit. Itong pagproposisyon ko, para sa kamag-anak ko na may karamdaman. Bagamat misteryo na hindi natin maunawaan, kagaya ni Jesus, mayroong paraan upang tayo ay tumugon. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, si Jesus lumalapit sa atin sa panahon ng karamdaman. Ito rin po sana yung maging pangako natin. Walang taga-Peñafrancia na makakaramdam na siya'y nag-iisa sa panahon ng kanyang sakit sapagkat walang nakaalala. Mangako tayo sa harap ng Birhen ng Lourdes, kagaya ni Jesus. Tayo ang magsisilbing daan upang ang kapwang may karamdaman mailapit sa ating simbahan. Mahal na Birhen ng Lourdes, ipanalangin niyo po kami. Amen.